Alam niyo po yung Pinoy style parenting. Kung nineties kids kayo, katulad ko, malamang lumaki pa kayo sa Pinoy style, old school parenting. Yung mga magulang natin pinanganak ng mga sixties, kaya kami pong mga nineties kids po ay masunurin. Bawal sumuway, at kapag sumuway ka, alam mo na katapat mo. Madalas lang tayong torn, no? Tayo mga nineties kids, kasi pag sumuway tayo, yari tayo. Pero pag sumunod tayo at napatunayan nating maaasahan tayo, ang gantimpala po natin ay mas lalo pa tayong uutusan. Lalong-lalo na yung mga bunso dahil sila ang pinakamadalas mapasunod. Sila rin ay pinakamadalas mautusan. Pati yung mga utos sa magulang sa nakakatandang kapatid, iuutos din sa kanya ng mga kuya at ate niya. Alam niyo po yan. Alam niyo ba na ganyan din ang kaharian ng Diyos? Sa kaharian ng Diyos, ang mga mapagkakatiwalaan sa maliliit na bagay ay ginagantimpalaan ng mas malalaki pang katungkulan sa langit. Yung mga hindi maaasahan sa tungkuling inaatas ng Diyos, kung ano pong meron na maliit, babawiin pa. At sa mga hindi naman kinikilala ang paghahari ng Diyos, malupit na parusa ng kamatayan ang katapat. Sa Ebanghelyo ngayong araw mula sa Lucas, Kabanata nineteen, eleven hanggang twenty-eight, kinuwento ni Jesus ang talinghaga patungkol sa sampung mina. Ito ay tungkol po sa isang maharlikang lalaki na pumunta sa isang malayong bayan para tanggapin sa kanyang sarili ang isang paghahari at siya raw ay babalik. Ibig sabihin po, coronation niya. Kumbaga, ini-, hinirang siyang hari doon. At bago siya lumisan, bin-, binigyan niya ng tagi-isang mina ang sampu sa kanyang mga alipin at inatasang magka-, magkalakal gamit ang mga to. Ibig sabihin, magninegosyo po sila. At iba po ito sa talinghaga ng talento mula sa Mateo twenty-five. Ang isang mina noon ay nagkakahalaga ng tatlong buwan na sweldo. So sabi ng ano, parang investment. Imagine mo na lang na nag-leave yung boss mo at binigyan ka ng puhunan para magnegosyo. Extra income, di ba? Tapos merong mga mamamayan din doon na hindi alipin at merong sama ng loob sa kanya. Nagdeklara sila, sabi nila, hindi nila tatanggapin ang paghahari ng lalaki. Naku po, kung tayo babalik sa nineties kids, eto yung mga <laughs> napapalo at lumuluhod sa munggo para doon sa mga eighties kids. Pagbalik ng maharlikang lalaki na ngayon ay hari na. Una niyang inasikaso yung mga servant niya. At siningil niya yung bawat isa. E kanya, nasa na yung mga binigyan ko ng mina? Ilang beses ang ibinalik ng ipinuhunan ko. Aba, naghahanap po ng return of investment. Yung mga aliping napalago ang minang ipinagkatiwala sa kanila, higit na mas malalaking katungkulan pa yung binigay ng hari. Mula sa pamamahala ng isang mina, sila ngayon ay namamahala ng mga lungsod. Pero yung mga aliping itinago yung mina at walang nagawa, Nagulat na gulat ngayon, alam nilang magkakasingilan eh. Kaya sabi nila, hindi nila akalaing babawiin pa ng yung maliit na ipinagkaloob sa kanila. Ibibigay pa doon sa mga nakakuha ng higit pa. Dahil sa kanilang pagkabatugan, dahil sa pagsuway, sila pa ay nawalan. Pero di po dyan nagtatapos ang talinghaga. Pagkatapos ng hari sa mga servant, hinarap niya yung mga mamamayang di raw tatanggapin ang paghahari niya. Siguro nakaabang sila dun sa isang sulok at nakasimangot. Alam niyo ang hatol sa kanila? Napakalupit na kamatayan. Sabi ng hari, patayin niyo sila sa harap ko. Ganon kalupit. So ngayon po kapatid, ano naman yung para sa atin ang saysay ng talinghagang ito? Gamitin natin yung mga simbolismong inilathala ni Jesus sa talinghaga. Si Jesus siyempre ang maharlikang hari, na siyang naging hari, no? Tayo naman ang mga servant. Pero ano ba ang katumbas ng mina sa ating buhay? Bilang Kristiyano, ano ba ang mina na iniwan sa atin ng Panginoon para pagyamanin, palaguin bilang mga disipulo niya? Para sa iba, ito ay gifts of the Holy Spirit, mga kalooban ng Espiritu Santo. Sa iba, pagsisilbi sa simbahan o sa faith community. Sa iba naman, biyaya ng bagong buhay kay Kristo at ang tungkulin na makapagpabago ng ibang buhay at madala kay Kristo. Sa iba, salapi o material na kayamanan. Bakit naman hindi? Pero para sa iyo, kapatid, ano ang mina na binigay sa iyo ng Diyos? At anong gagawin mo dito? Kapatid, tatlo lang pagpipilian nating senaryo o desisyon base sa Ebanghelyo. Pagsunod na ang kapalit ay gantimpala, number one. Pagsuway na ang kapalit ay kawalan. Pangatlo, ang pinakamalala, pagkontra na ang kapalit ay kamatayan. Niisip mo siguro, ano ba yan? Ang dali namang sagutin yan. Madaling isipin ngayon pero eto masasabi ko sa iyo. Madaling isipin pero mahirap gampanan. Bakit? Para sa isang alipin na malamang ay mababa ang kaalaman sa pagkakalakal, sa pagnenegosyo, business, nahirapan din sila magpalago. Madaming pagkakamali, pagdududa at pag-aaral, sigurado. Pero kung ikaw ngayon ay nasa landas ng pag-asa, kahit mahirap sumunod kay Kristo, alam rin, alam mo rin na sobra-sobra ang kapalit na gantimpala ni Jesus para sa mga susunod sa Kanya. Sa pagdating ni Jesus, ang sasabihin niya sa iyo dapat, maganda ang iyong ginawa. Dahil matapat ka sa napakaliit, ikaw ay mamamahala sa higit na malaki. O basta, para sa aming mga Pet Malu na nineties kids, Danes na Tobago. Kailangan pa bang i-memorize yan? Alam mo na yan. Maraming salamat sa pakikinig, kapatid. Ako si Gerard, Paul Gerard Saret. Ikaw ay nasa landas ng pag-asa.